Lumipas ang oras at isang pulutong ang nagtipon sa Golden Tiger Training Ground na tinatalakay ang paparating na spar sa pagitan ni Yanet at isang disciple ng Bundok Hast na may isang tao na nagtutuwid na spar ito hindi isang laban. Dalawang lalaki ang nagtatalakay tungkol sa kakaibang third-rate martial arts ni Yanet at nagpapahayag ng pag-aalala na hindi siya tatapat sa umaangat na disciple ng Mount Hua na nag-aalala na baka marinig ng iba ang kanilang mga pagdududa. Nag-iisip si Yan Jejo sa kanyang sarili na habang hindi niya hinahangad ang masama kay Yanet, magmamature lamang ang kanyang anak pagkatapos ng isang makabuluhang kahihiyan. Nagpakita si Yun Jejo ng isang masamang ngiti habang si Yanet ay hindi comfortable na sinabi sa kanyang ama na kontrolin ang kanyang halatang panloob na pag-iisip at ekspresyon. Nag-o-observe si Kang Yanwo na may kakaibang H-ekspresyon na nagpapahiwatig na napansin niya ang isang bagay. Humingi ng paumanhin si Kyukto sa pagpapahintay kay Yan Ji-ho, na tiniyak sa kanya na ayos lang at nagtanong tungkol sa kanilang mga tirahan. Nagpasalamat si Yanet kay Kyukto para sa kanilang mahusay na pahinga at hospitality. Nagulat si Yan Ji-ho, nagtatanong kung bata lang ba si Kang Yanwa, kung saan mapaglarong tumugon si Kyukto na Yunjo ay isa sa iyupaslit. Inihayag ni Kyukto na sa pagtatapos ng mga pagpapakilala, dapat silang magsimulang mag-spar at madaling sumang-ayon si Yunju, na nagsasabing, "Sige, iwanan mo sa amin." Inilatag ni Kyukto ang mga tuntunin para sa spar, na binibigyang diin na hindi ito laban hanggang kamatayan, walang tunay na espada ang pinapayagan, at ang seryosong pinsala ay ipinagbabawal. Nagpatuloy si Kyukto sa mga tuntunin, ipinapaliwanag na ang sandali na ang isang tao ay umamin ng pagkatalo o nahimite, ang isa ay idedeklara bilang nagwagi. Nagtapos si Kyukto sa mga tuntunin sa pamamagitan ng pagsasabi na kung may anumang panganib ng seryosong pinsala, ang laban ay ititigil kaagad. Opisyal na inihayag ni Kyukto ang pagsisimula ng laban sa pagitan ni Yang Kite at Kang Yanwa. Habang naghahanda ang parehong kalahok para sa duel, isang close-up ang nagpapakita ng mga kamay ni Kang Yanwa na mahigpit na nakakapit sa kanyang staff, handa na makisali sa spar. Formal na ipinakilala ni Kang Yanwa ang kanyang sarili bilang ikaapat na klase disciple ng Mount Hua Sect, Kang Yanwa, at nagdeklara na gagamitin niya ang anim na kombinasyon ng teknik ng espada. Inihayag ni Yanat, "Ako si Yanat," at nagbigay ng isang hindi kinaugalian at kumpiyansa na pose, handa na simulan ng spar. Nag-react si Kang Yanwa ng may pagdududa at galit sa kakaibang posture ni Yanwa at sa ugali na iyon. Ang panloob na pag-iisip ni Kang Yanwa ay nagpapakita ng kanyang pagkainisan, na nagpapaliwanag sa kawalan ng formal na pagpapakilala at kakaibang posture ni Yanet bilang pagtingin niya sa kanya ng mababa sa kabila ng tamang etiquette.
Ang mga mata ni Kang Yanwa ay nagliwanag ng may pagpapasya habang nanumpa siyang gagawin ang lahat at pababain ang loob niya. Ang kanyang staff ay nagliliwanag ng may kapangyarihan. Sumugod si Kang Yanwa kay Yanet, iniisip na tatalya niya ang kanyang mga galaw ng hindi nakikitang baging at pagkatapos ay babatukan ka hanggang sa mawalan ng malay. Ang binding technique ni Kang Yanwa ay sumasaklaw kay Yun, at nagpahayag siya ng pagtataka, nagtatanong kung sisilakay ba siya sa akin ng padalos-dalos. Inatake ni Kang Yanwa si Yanet gamit ang kanyang staff, kumpiyansang nagpapahayag, kaawa-awa. Bata lang siya na walang footwork o strategies. Ito ang aking tagumpay. Ang isang close-up ng mga mata ni Yanet ay nagpapakita ng isang determinado na ekspresyon, na nagpapahiwatig ng isang hindi inaasahang pagliko sa laban. Si Yanet ay nagsagawa ng isang wrestling takedown technique, na nagulat kay Kang Yanwa, na sumigaw, "Wow!" Habang siya ay tinamba, ang isang malakas na wrestling move ay nagreresulta sa isang mabilis na takedown. Ang nagulat na manlalaban ay sumigaw, "Wow!" Habang sila ay ibinagsak sa lupa, na sumasalamin sa naunang matagumpay na perfect ng pulutong. Nag-react ang pulutong ng may pagkabigla at pagdududa sa hindi kinaugalian, walang kabuluhang teknik ni Yan Fei pagkatapos niyang magsagawa ng isang wrestling takedown kay Kang Yanwa. Ngumisi si Yanet ng matagumpay habang pinipigilan niya si Kang Yanwa sa lupa na may dominanteng posisyon, itinataas ang kanyang kamao na tila susuntok. Si Kang Yuna na nakaposa sa lupa ay nagpahayag ng kanyang galit at pagdududa na nag-iisip, paano ito nakikipaglaban gamit ang martial arts. Laban lang ito sa kalye. Si Yanet na may determinado na ekspresyon at nakataas na kamao ay matigas na sumigaw, "Tumahimik. Ano ang mahalaga sa isang laban?" Habang ang kanyang malakas na suntok ay lumilikha ng isang nakikitang impact. Si Mr. Perfect ay hindi lamang isang kampyon. Isang kakilakilabot na lalaking manlalaban ang inilarawan bilang si Mr. Perfect na nakatayo, nagliwanag ng spotlight. May suot na championship belt at mukhang kumpiyansa, nakamit niya ang tagumpay sa lahat ng weight classes mula bantamweight hanggang heavyweight ng sunod-sunod. Ang kampyon ay ipinapakita na mahusay na naglalagay ng isang submission hold sa isang kalaban sa panahon ng laban, na nagpapakita ng kanyang kahusayan sa labanan. Alam kung paano puntiryahin ang mga kahinaan ng kanyang kalaban, siya ay nananatili sa kanyang dominanteng posisyon kay Kang Yanwa. Itinaas ang kanyang kamao upang magbigay ng isa pang atake, ginagaya ang estilo ng pakikipaglaban ng kampyon. Ang mukha ni Kang Yanwa ay nagpapakita ng matinding pagkabigla at pagkabalisa habang ang kamao ni Yanet ay bumaba patungo sa kanya.
Si Kang Yanwa ay nakahandusay, walang malay sa isang maliit na crater sa lupa habang ang mga nakapaligid na manunood ay malinaw na naapektuhan ng puwersa ng huling suntok ni Yano. Buong pagmamalaking sumigaw si Yan Ho, "Ang galing, inaasahan ko na sa anak ko," habang nasasaksihan niya si Yanet na nakatayo ng matagumpay sa bubong. Si Kei Yanwa ay nakahandusay na nakasandal sa isang bato, walang malay, na nagpapahiwatig ng kanyang pagkatalo sa spar. Ngumiti si Yanet ng kumpiyansa, nagpo-pose habang nagtatanong, "Kumusta? Ito ang aking tagumpay, di ba?" Ang pulutong, kasama si Yanji, ay nakatayo na naguguluhan at nagulat, nagtatanong sa hindi kinaugalian na tagumpay ni Yanet sa pamamagitan ng pagsigaw, "Eh ano?" Galit na pinagalitan ni Yanjo si Yanet, tinawag siyang paslit, at hiningi, "Paano ka naglakas loob na magsalita tungkol sa panalo at lahat gayong sinira mo ang sparring?" Ipinagtanggol ni Yanet ang kanyang mga aksyon, na nagsasabing hindi niya sinira ito at na itinigil niya ang laban upang maiwasan na masaktan ng matindi si Kang Yanwo pagkatapos siyang in-incapacitate. Nagpilit si Yanzayo na ang teknik ni Yanet ay laban lang sa kalye. Ngunit nagtalo si Yano, bakit masama iyon? Hangga't nagsasanay ang isang tao sa kanyang teknik at nagkakamit ng kaliwanagan, ano ang martial art? Nagreklamo si Yanjo na sumasakit ang kanyang ulo. Lihim na tinanggap ni Kiyukto na hindi mali si Yanet sa pagsasabi niyan. Nag-iisip si Kiyukto sa eksaktong kontrol ni Yanet ng panloob na enerhiya sa murang edad, ngunit inamin bilang isang martial artist, hindi niya ito makikilala bilang tunay na sparring. Lumapit si Heto kay Yanet, binabalaan siya na ang kanyang kasalukuyang pag-iisip sa martial arts ay katulad ng mga unorthodox sect o demonic cults martial arts. Pinayuhan ni Kiyukto si Yano na ang martial arts ay may kinalaman sa higit pa sa paghahanap ng lakas, na binibigyang diin ang kahalagahan ng pagpapanatili ng pagkakabalyero at pagpipino ng isip at katawan ng isang tao. Ang ibang mga manunood ay nagpahayag ng kanilang pagsang-ayon kay Kiyukto, na nagpapatunay na ang pino na martial arts ay may pamantayan at na ang paghahanap lamang ng lakas ay gagawin ng isang tao na walang pinagkaiba sa isang mamamatay tao. Hinamon ni Yanet si Kiyukto, nagtatanong tungkol sa pagkakaiba sa pagitan ng hindi masisira na Demon Bansong at ang unorthodox eccentric Gallant King, pareho mula sa unorthodox faction. Nakakagulat kay Kito, ang maalamat na figure, hindi masisira na Demon Bansong ay ipinakilala, nakatayo sa gitna ng isang desolate, mabatong tanawin, ang kanyang presensya ay nakakatakot.
Ipinapaliwanag ng Narasayon na kalaunan ay natuklasan ni Bansong ang isang kasuklam-suklam na bahagi niya na inilalarawan bilang nakatayo siyang matagumpay sa mga mistikong anino. Nakakagulat, ang ipinagbabawal na demonic arts na ginamit niya ay natagpuan sa isang manual tungkol sa pagdaig sa kalikasan ng tao at ang mga hangarin nito, na nagpapakita ng isang tao na nagmumuni-muni ng mapayapa sa kalikasan. Maling ipinaliwanag ni Bansong ang manual na nagpapalaki ng kanyang tulog na masasamang hangarin sa pinakamataas, na humantong sa kanya upang maging isa sa pinakamasamang mamamatay tao ng kanyang panahon. Sa kabaligtaran, ang unorthodox eccentric gallant King Bo Kiamui, pinuno ng isang street alley, ay ipinakilala bilang pinuri ng mga karaniwang tao sa kabila ng kanyang unorthodox faction affiliation. Ang unorthodox eccentric gallant king, si Bo Kyumi, ay inilalarawan mula sa likuran, napapalibutan ng mga tagasunod. Tulad ng ipinaliwanag ng Narasayon, walang katapusan siyang naghanap ng lakas upang maging isang top 100 martial master at mahigpit na ipinagbawal ang mga masasamang gawa. Nagbigay si Guy Octo ng isang tanong kay Yanet at sa maliit na bata nagtatanong kung ang pag-aaral ng Pino na arts ay gumagawa ng isang orthodox at ang unorthodox arts ay gumagawa ng isang unorthodox, pagkatapos ay nagsasaad na ang paggawa ng masasamang gawa sa kabila ng Pino na arts ay gumagawa ng isang unorthodox. Si Yanet na may isang determinado na ekspresyon ay nagtapos ng kanyang argumento sa pagsasabi na kung ang isang tao ay nabubuhay ng may orthodox mindset sa kabila ng pag-aaral ng unorthodox martial arts, dapat silang ituring na isang tunay na orthodox martial artist. Lihim na tinanggap ni Kiyokto na ang argumento ni Yanet ay tama at nagtatanong kung siya ay may kinikilingan sa lahat ng oras na ito na nagpapahiwatig ng isang pagbabago sa kanyang pananaw. Nagpapatuloy ang panloob na monologo ni Kiyokto na nagre-reflect sa kanyang nakaraang paniniwala na ang unorthodox ay naghahanap lamang ng lakas habang ang orthodox ay nagpipino ng isip at katawan ng maginoo habang ang isang anino ay ipinapakita sa likod niya. Lihim na nagtatanong si Yanet kung bakit sineseryoso ni Kyodo ang kanyang argumento. Iniisip na dapat lang niyang sabihin na ang bawat isa ay may sariling personal na kagustuhan na may medyo inis na ekspresyon. Ang isang close-up sa matindi, nakatuon na mga mata ni Kito na may speedlines ay nagpapahiwatig ng isang malalim na pagkaunawa o biglaang pag-unawa. Si Kiakto ay nakatayo ng matangkad, nababalutan ng makulay na asul na enerhiya, na nagpapahiwatig ng isang malakas na tagumpay o estado ng kaliwanagan ay nakamit. Si Yanji Ho ay sumisilip mula sa likod ng isang pinto, mukhang lubos na nagulat at sumisigaw, "Ha, paano ito nangyari?"
Sa pagpapatotoo ng pagbabago ni Kyukto, binati ng isa pang lalaki si Kyukto, sumisigaw na nakakuha siya ng kaliwanagan, tinawag itong isang malaking biyaya para sa Bundok Fu. Mababa ang pagtanggi ni Heto sa papuri, na nagsasabing hindi iyon ganoon kalaki, at ipinaliwanag na nakakuha lang siya ng kaliwanagan, na may mas malaking pader pa sa hinaharap, na nagpapahiwatig ng patuloy na potensyal para sa paglago. Masiglang pinuri ng ibang mga lalaki ang kaliwanagan ni Kyokto, naniniwala na kung makakita siya ng isa pang pader, malapit na siyang umabot sa antas ng isang kataas-taasang peak martial master, na nagpapakita ng malaking paghanga. Lihim na pinapuna ni Yanet ang sitwasyon bilang isang teenage man na cliché, na nagtatanong kung paano nakakuha si Kyukto ng kaliwanagan mula sa kanyang mga salita na nakita ang pag-unlad na walang kabuluhan sa kabila ng pagiging nasa ibang mundo. Masidhing nagtanong si Yanet kay Kyukto kung nanalo siya sa spar kung saan nag-aatubili si Kyukto na tinanggap na iyon ay totoo ngunit kinikilala ang tagumpay ni Yanet. Matagumpay na idineklara ni Yanet sa kanyang ama na nanalo siya sa pusta. Si Yanjo na nakahiga sa lupa ay nagreklamo na prinsipyo ng kanyang negosyo na hindi sirain ang mga pangako na tinatawag si Yanet na isang paslit. Tinawag ni Kyukto si Yanet sa pangalan. Si Yanet, na nag-uudyok kay Yanet na sumagot, "Opo." Magalang na yumuko si Kyukto kay Yanet, nagpapasalamat sa kanya para sa kaliwanagan na nakamit niya at nag-aalok ng isang spar bilang pagpapakita ng pasasalamat, nagtatanong kung tatanggapin ito ni Yanet. Si Yanet ay mukhang malinaw na balisa at nag-aatubili, lihim na nagtatanong, "Ha, mayroon ba talaga bang pangangailangan?" Sa pag-asa ng sparring kay Kyukto, galit na pinagalitan ni Yan Jaiho si Yanet na binibigyang diin na ang sparring kay Kyukto ay isang bihirang pagkakataon upang masaksihan ang mahusay na martial arts ng Bundok Waisek gamit ang sarili niyang mga mata. Nagdagdag si Kyukto ng isang kondisyon sa spar, nangangako ng isang gantimpala kung nasiyahan siya sa kanilang laban, na nag-uudyok kay Yanet na magtanong ng gantimpala ng may interes. Sinabi ni Kyukto na tila natutunan lamang ni Yanet ang tatlong elemento ng teknik ng paglinang at nag-alok na tulungan siyang matuto ng anumang teknik ng paglinang na nais niya bilang isang gantimpala. Masiglang kinumpirma ni Yanet kung talagang tutulungan siya ni Kyukto na maghanap ng anumang teknik ng paglinang. Inulit ni Kyukto na nakasalalay ito sa kasiyahan at nagdagdag si Yanet ng isa pang kondisyon. Ang isang close-up ng mukha ni Yanet ay nagpapakita ng kanyang mga mata na nagliliwanag na may mapanukso, masamang ngiti, na nagpapahiwatig ng kanyang tuso at ambisyosong intensyon sa likod ng dagdag na kondisyon. Lihim na tanda ni Kyukto ang ambisyon ng isang bata na wala pang 10 taong gulang na gustong talunin ang isang peak martial master, pagkatapos ay ngumiti, nagmumuni-muni sa sitwasyon.
Sumang-ayon si Hito sa ipinahiwatig na hamon ni Yanat, nangangako na tulungan siya tuwing hihingi siya ng tulong kung manalo si Yanat, epektibong inilalagay ang kanyang sarili sa utang kay Yanat. Masiglang tinanggap ni Yanat, iniisip na makakakuha siya ng teknik ng paglinang at isang Mount Hua Sect Elder na may utang sa kanya, pagkatapos ay nagdeklara, "Sige, magsimula na tayo kaagad."